Hi, hello guys. Uh, welcome po sa channel ulit natin, no? Captain Alas Channel. Guys, today ang content ko is about sa alam nyo ba na mayroong expiration ng gulong ng ating mga sasakyan? <laughs> Kung hindi nyo pa alam, panoorin nyo po ang uh, video ko. At napaka-importanting alam natin kung kailan magi-expired ang uh, mga gulong natin, no? At uh, dapat din nating malaman paano natin babasahin or saan makikita yung uh, expiration ng mga gulong natin, no? Kasi bakit uh, importanteng malaman natin pag nagpalit tayo ng uh, gulong natin guys, no? So kailangan alam natin na yung ipapalit is tatagal pa, baka magi-expired na yun, no? Expired na. <laughs> Diba? So samahan niyo po akong i-discuss natin ng uh, bigyan natin ng uh, kaunting discussion or kaalaman ng ating mga kaibigan na may mga sasakyan, no? Pero bago ko simulan yung uh, content ko, sa mga subscriber po natin yan, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, kindly support and subscribe my channel, Captain Alas sa uh, YouTube channel. So, simulan na natin. Let's go! So guys, paano nga ba natin babasahin yung expiration at saan natin makikita sa ating mga gulong yung expiration ng uh, nila, no? So guys, eto, kung makikita niyo dito sa picture at pwede niyo rin tingnan sa mga sasakyan nyo, mayroong uh, apat na number, no? At dito sa example sa gulong na nakikita nyo sa video, zero six saka nineteen. So paano babasahin yan? So yung first uh, two digit po, yan po yung uh, week of manufacture. And then yung pangalawa naman, yun ang year of manufacture, no? So dito sa example po na makikita ninyo, week six. So ano ba yung week six? <laughs> Di po ba sa isang buwan merong apat na linggo, no? So ibig sabihin ng week six, uh, second week of February. So may mga calendar uh, kayong makikita na sa gilid, doon po nakalagay yung uh, week, week number. So sa isang taon merong fifty-two weeks.
Okay, uh, so ito po, zero six. So yun yung week number, which is uh, second week of February, ano, twenty nineteen. So yan yung uh, year of manufacture. And then bumilang lang po kayo ng five to six years. Yun po ang uh, expiration ng ano ng gulong nyo. Uh, malinaw po ba? Eto. Dito sa isang example na nakikita nyo, sixteen yung first two digit, then yung second is twelve. So ibig sabihin week sixteen, two thousand twelve. So yung week sixteen is uh, April po yan, no? Para hindi kayo malito, uh, i-, pwede nyo i-divide yung sixteen divide four. So four po yung lalabas nun, which is uh, April. Ayun, tapusin nyo lang po yung video na to. Meron tayong uh, explanation at may mga picture kayong makikita. <laughs> So, ganun po kahalaga yung uh, malaman natin yung expiration ng gulong ng sasakyan natin, no? Kasi kung magpapalit tayo, alam natin na kailangan validity ng gulong is five to six years. Baka magpapalit po tayo ng gulong, ayun pala, expired na. So tapusin nyo lang po yung video at uh, malalaman nyo kung paano malaman yung expiration ng mga gulong ng ating sasakyan.
Lahat ng tire manufacturers ay required na maglagay ng impormasyon tungkol sa ibebenta nilang gulong sa publiko. At, at dahil hindi magkakasya ang kompletong description sa gilid ng gulong, gumamit sila ng coded na numero at letra para mapaikli ang description at malagay ito sa gilid ng gulong. Ang hindi nila napagtanto ay hindi pala alam ng mga tao kung paano ito iiintindihin. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ito babasahin. Simpleng-simple lamang po ito. Kung nakikita niyo po ang mga letter at number combination sa gilid ng gulong, ito po ang mga impormasyon kung kailan ginawa o na-manufacture ang inyong gulong. Halimbawa po, itong number na one three one seven. Ito po ang eksaktong date kung kailan ginawa ang gulong. At maaari po kayong mapahamak kung mali ang pagkaintindi nyo dito. At maaari rin po kayong malito kung paano nyo ito babasahin. Wala rin kasing nakalagay na legend kung nasaan dyan ang araw, buwan at taon ng pag-manufacture. Maaari mabasa nyo ito ng January three, two thousand seventeen, pwede rin first day of March two thousand seventeen, pwede rin January thirty-one, two thousand seven, pwede rin namang two thousand thirteen, January seven. So nakakalito. So paano nga ba ito babasahin ng tama?
Ang tamang pagbasa po nito ay thirteenth week of two thousand seventeen. Bale ang apat na mga numerong ito ay hinati sa dalawang grupo. Ang unang dalawang numero ay ang linggo at ang huling dalawang numero naman ay ang taon kung kailan ito ginawa. So malinaw po ha, linggo at taon lamang ang nakalagay dyan. Bale kung iintindihin maigi, ang thirteenth week of two thousand seventeen ay noong fourth week of April two thousand seventeen. Noong ikaapat po na linggo ng Abril, ginawa ang gulong na yan. Sa isang gulong naman po ay makikita natin ang two nine one zero. Ibig sabihin, ginawa ang gulong noong ika twenty-ninth week of two thousand ten. Sa madaling sabi, ito ay ginawa noong ika-third week of July two thousand ten. So ayan po, sana ay nakuha nyo ha. Kung aalamin nyo naman po ang expiration date, magbilang lamang po kayo ng five to six years simula sa date ng pag-manufacture ng gulong at yun yung magiging expiration date ng gulong nyo. Sa kasamang palad po kasi ay walang nakalagay na expiration date sa mga gulong.
So guys, ngayon alam nyo na kung saan nyo makikita o hahanapin ang uh, manufacture ng inyong gulong at hanggang kailan ito tatagal. So napaka-importante pong alam natin to, at sa oras na yun nga, magpapalit tayo ng gulong, eh hindi tayo maloloko. <laughs> Kasi baka mamaya magpalit tayo ng gulong, ngayon pala malapit ng ma-expired. Kasi guys, kahit bago pa yung gulong, kung uh, expired na to, for example, five or six years na tong stock. So, maaaring sa physical appearance niya, okay pa siya. Pero yung tibay niya guys, eh, hindi na siya tatagal. Kaya, napaka-importante po na alam po natin yung mga bagay na to. So guys, uh, dito ko na tatapusin yung content natin, no? Sana may natutunan kayo, no? Kung may mga tanong po kayo, mag-comment lang po kayo or meron kayong maidadagdag na mga idea or uh, kaalaman, i-share nyo naman po. <laughs> I-comment nyo lang po sa comment section. So guys, maraming salamat sa panonood ng ating uh, tutorial video. At uh, muli po eh, mag-ingat po tayo. God bless.